Kinilala sa buong mundo at isa sa mga highest paid boxing superstar ang Mexican boxer na si Canelo Alvarez. Bakit nga ba hindi? Pag pinakawalan mo ito sa boxing ring, para itong halimaw na gustong wasakin agad ang kalaban, at sa kanya hinalintulad ang boksingero na galing sa probinsya ng Matatapang sa Bacoor, Cavite, ang hard puncher na si Weljon Mindoro. Sa siyam na panalo ni Mindoro, siyam dito ay natapos sa knockout. Ganyan kalupit ang mga kamao ni alias Triggerman Mindoro. At para masubukan talaga ang husay, taong twenty twenty-three, ikinasa ito sa isang banyaga kay Wellem Reyk ng Indonesia.
Of Jakarta, Indonesia.
Round number one,
Ang
and Mindoro.
Mindoro, earlier, uh, malalakas.
A job, Wilson Mindoro.
Oh, malalakas ng jumps ang biniliwan. And
Ang lalaki nito, middleweight, no, middleweight, ano?
oo, meron itong mga big boys. Ang mga kilalang uh, nasa middleweight natin, sila Yumar.
Yun ang Marshall.
Yes. At ang uh, kauna-unahang bigatin ng welterweight ng nineteen forties pa, nineteen thirties yata yun. Okay. At uh, balik na ngayon ni uh, uh, Mindoro, body punching. At uh, depensa pa rin. Tumanggap ng straight sa katawan si Lumalaki, kombinasyon.
Ayun. Pinatansya, kung kaya, suntok, huh?
Yes, isa sa ilalim, jump ang uh, binibigay mga big boys natin sa one hundred sixty pounds.
one hundred sixty pounds, mabigat na.
Medyo mataas. Is, uh, medyo malaki ang kanyang tinaas kung siya welterweight dati.
Ayun. Oo.
Sa ngayon ay uh, middleweight na, no? Si
Umatake si Weljon Mindoro.
Mindoro, umaatake. Medyo
Tinatamaan si Referee.
uh, didepensa ang uh, Indonesian. Nabigyan ng dalawang solid punches. Sinusukot pa rin ng uh, Kibos. Medyo may kataasan ito si Mindoro. May nag uh, kakaroon ng magagandang tamaan, yung uh, may kwenta, ikaw pa rin. Successive. Medyo
Maganda itong record ni Weljon Mindoro, no?
oo.
Nine wins, nine knockouts.
Success. Tingnan natin ngayon kung kaya niyang ipagpatuloy ang kanyang knockouts, no? Yung knockout streak niya. Ito against uh, Pempelik ng uh, Jakarta. Yun, ganda kombinasyon. Hindi yung predict yung uh, uh, anong tawag dito, yung uh, birada na yung Mindoro.
No, pero malalangya yung uh, tira na yun. Konting bayo. Maganda, body ko. Pumasok. Medyo hinda yun. Hook. Medyo nakatras kaya hindi napuruhan si uh, Wim Eric. Siya pa rin Mindoro, body shot and uh, tinamaan sa mukha doon sa uppercut, body upper pa rin. Consistent pa rin ang tirada ng Mindoro.
Uy!
Ang lalakas ng iwan. Ang lalakas ng uh, ibinigay.
Dumudukot si Wim, pero di tumata.
Oo nga. Tumira na isa si uh, Wim ng uh, Jakarta, Indonesia. Unti-unti. Unti-unti. Sa mukha, sa katawan. Medyo nasaktan.
Medyo nasaktan doon kay left hook.
Umatras ng konti. Kaliwang binitiwan at uh, uppercut, tinamaan. Katawan, mukha, uppercut at binigyan ng kanang hook. Pero nagtayo pa rin.
Medyo malakas ang uppercut si uh, Weljon Mindoro.
Kumikita ang kabuhayan ng uppercut niya.
Oh,
Yun. Isang uppercut na naman.
parang tatapusin.
Wayward punch, hindi tumama siyempre. Wayward nga kay Empiric.
Okay.
Mga boksingero, ang height ay basketballista.
Yan, oo.
Di kaya sila.
Parang tatapusin ata itong rounds na to.
Oo. Yun. Isang kanan ang binitiwan ni Mindoro, mga ensayado talaga, body punching, kaliwa.
Mabilis ang uh, speed.
Nagpabaho pa ng kanan, yun. Isa na namang uppercut, hindi na tumama, hindi na tuloy. Yun, bumigay ng isang magandang uppercut, uppercut din ang iginanti. At uh, hook shot, hindi tumama, nakatras ang Indonesian at ang ating kababayan, umaatake pa rin.
Ano kaya sa Indonesia yung aray? Agun.
Jab, binigay ni John. Well done para kay John Mindoro. Pangalawang uh, atake pa rin. Ayun. One, two. Isang jab, pasok na pasok.
Oo.
Puro ito. Pero maganda.
Maganda
Umaatake ang ating pong uh, uh, Indonesian fighter. Mukhang uh, ibig sabihin na sasali sa mga mga bansa sa Southeast Asia para lang sa mga laban ng mga. Balik tayo sa ating ballgame, sa ating boxing. Hook ngayon.
Ayan na. Iba talaga. Matindi talaga yung kamao.
Ang uh, tumama, isang short uppercut.
Sure, uppercut.
Tinamaan sa katawan, salo-salo ng mukha.
Hindi kinaya.
Knockdown.
Grabe. Nine minutes.
Okay, may we invite the Honorable Mayor Bong Marquez to join us for the Weljon Mindoro.
May porma, may lakas at may tapang din itong si Weljon Mindoro. Maalagaan lang ito sa magandang training at mahasa sa magagandang laban. Posible na malagay din ang kanyang pangalan sa listahan ng mga Pinoy na naging world champion. So yan po ang gusto kong i-share sa inyo ngayong araw sa mga kaibigan at kababayan natin dyan sa Pinas, mga boxing fans at sa mga tulad kong O F W saan man panig sa mundo. Kumusta po kayong lahat dyan? Kung nagustuhan niyo po itong aking video, paki-like at kung pwede, mag-subscribe na din po kayo. At para updated kayo sa aking mga video, pwede nyo i-click ang notification bell. Maraming maraming salamat sa inyong panonood. Shout out kay Mister Chris Dado Official. Suportahan po natin ang kanyang channel. Kay Mister Dong Tangloy Malyari, Jennifer Jan Garcia ng Macau, kay Mister Nerio Morsia, Billy Jubildad, John Maravillas, kay Mister Bernard Palyera Santos, Menandro Domingo ng K S A, kay P. Palyera Santos, Bernardo Santos Junior, Eliser Santos, kay Miss Madam V at Vilma Humphries. Maraming maraming salamat po sa pagsuporta nyo sa aking channel.